Ang puting anino sa tarangkahan. Nang lumipat sina Narding at Sita sa kanilang bagong tahanan, hindi nila alam na may presensya na palang naninirahan dito bago pa sila dumating. Ang tarangkahan ng lumang pinto ay laging may nakatindig na anino, isang puting figura na tila nakamasid sa bawat kilos nila. Unang nakita ito ni Sita isang gabing nagising siya upang uminom ng tubig. Sa liwanag ng buwan, kitang-kita niya ang malabong hugis ng isang babae. Nakalugay ang buhok, maputlang maputla, at nakatitig sa kanila mula sa tarangkahan. Hindi nagtagal, nagsimula siyang makaramdam ng bigat sa kanyang pagdadalang tao, hindi lang pisikal, kundi emosyonal. Ang hangin sa bahay ay tila laging malamig, at madalas niyang marinig ang mga bulong sa hangin, paulit-ulit, pabulong na tinatawag ang isang pangalan. Narding. Narding. Bakit mo ako iniwan? Isang gabi, habang natutulog si Sita, nagising siya nang maramdaman ang malamig na hangin sa kanyang mukha. Sa dilim ng kwarto, may puting anino sa tabi ng kama, nakatingin sa kanya, pero hindi gumagalaw. Nang magising si Narding, nawala ang anino, pero ang amoy ng bulaklak, isang matamis na samyo ng sampaguita, ay nanatili sa hangin. Sa takot, nagdesisyon si Narding na ikwento ang matagal na niyang tinatagong lihim. Ang White Lady sa tarangkahan ay si Helena, ang dating nobya ni Narding na kanyang iniwan. Hindi natanggap ni Helena ang kanyang paglisan. Sa matinding pighati, pinili niyang wakasan ang sariling buhay sa bahay na iyon. Mula noon, hindi siya nawala. Ngunit may mas nakakatakot pang natuklasan si Sita. Sa lumang aparador na naiwan sa bahay, may isang lumang larawan ng babae. Si Helena. Ngunit ang mas nakakakilabot, sa likod ng larawan, may sulat na tila isinulat ilang dekada na ang nakalipas. Ako ay maghihintay, Narding. Hindi kita hahayaang makalimot. Sa huling gabi bago siya manganak, naging mas mabigat ang presensya ni Helena. Nagising si Sita sa sigaw ni Narding, nakatayo siya sa harap ng pinto, namumutla, nakatulala. Hindi siya umaalis, bulong ni Narding. Sa tarangkahan ng pinto, nakatindig ang White Lady, pero hindi na siya nakamasid lang. Nakangiti siya. At habang umiikot ang malamig na hangin sa loob ng bahay, narinig nila ang isang bulong na mas malinaw kaysa dati. Oras na, Narding. Narito na ako. Iahasto. Ikaw, di mo ba ako nakikita?